Alamin naman natin si Fabio, si Fana, Angela, and si Francine. Kamusta yung experience ninyo while recording your respective singles? Let's start with Fabio.
Fabio.
Kamusta ang experience?
Good.
Wow.
Nag-enjoy ka ba, Fabio, nung nagre-recording tayo?
Yes.
Talaga? Hindi ka natakot kay Tita Jamie?
Hindi.
Talaga? Tapos, nung nag-recording ka, kabisado mo na ba yung songs?
Yes.
Di ba kabisado mo na? Di ba kaya tuwa si Tita Jamie pagpasok mo? Tapos, sino yung kasama mo na sa booth mismo? Sino yung tumulong sa'yo?
Si Tita Jamie.
Hindi, si mama mo. <laughs> Oh, di ba? <laughs> So, di ba? Si Mama Farha, nandun siya sa tabi mo. Tapos, habang nagko-coach ako, kino-coachan ka din ni Mama Farha, di ba? Tapos, nag-picture taking tayo, di ba? Nag-video tayo. Na-enjoy mo ba yon?
Yes.
Tapos, si Imogen, di ba naging mag-best friends kayo?
Yes.
Oh, di ba? Kaya lang ngayon, kailangan umalis ni Imogen kasi meron pa siyang activity po. So, but anyway, ano pang gusto mong gawin natin? Pag na-enjoy mo ba yung mga campus tours natin? Yung campus tour natin, nung kumanta tayo sa school, yung dami nagsigawan. Di ba, nung tinawag ko, "Fabio Santos!" Di ba nagsigawan sila? Na-enjoy mo yon?
Yes.
Ang galing-galing mo. Nag-campus tour po kasi kami. So, nung tinawag yung Fabio Santos, talaga lahat nagsigawan. Nagsigawan. Kaya tuwan-tuwa kami dahil ang galing-galing po talaga ni Fabio.
Yes. Fabio, how do you handle your popularity now? You're so popular.
Maganda.
Thank you.
Oh.
<laughs> Actually, nagmagpasikat ka rin, di ba?
Diba?
Kasama mo si Tita Karylle.
Yes.
Wow! So, how's the experience so far?
Masaya.
Yay! <laughs> So, mag-aartista ka na?
Yes.
Wow!
Oo.
<laughs>
Diba? Ang next single ni Fabio ay Isang Tanong, Isang Sagot. Talaga.
Meron ka bang gustong makapareha?
Sino gusto mong
Talaga no, Kuya Sir A, sa kanya talaga ito nakakapareha, ano, sa batang edad.
Or showbiz crush?
Ay!
Wow! <laughs>
Parang kanina po nasad siya eh kasi may hindi po siya katabi.
Wala pa si Imogen.
Umalis na si Imogen.
<laughs> Oo. <laughs>
Actually, si Imogen talaga crush ng bayan, no? Kahit sina Argus, sina Lucas, and James.
Ay, ang ganda. Oh. Oh, yun ang isusulat naming lahat, ha?
<laughs>
Imogen, crush ng bayan. Okay kami doon, Sir Aaron, ha?
Fana?
Ako naman po, syempre po, nakaka-proud din po na, and masaya po ako na nakasama ko din po si Fabio. Maraming salamat po, Miss Jamie, na part po kaming dalawa ng Inspire Music. And sobrang, katulad nga po nung sinabi ko kanina, sobrang gaan po katrabaho ni Miss Jamie. And nagustuhan ko po yung song na binigay po sa akin ni Miss Jamie kasi love story ko is talagang song po siya ni Sir Gloc-9. And si Sir Gloc-9 po is one of the artists po na I look up to din. And timing lang po na ito yung nabigay sa akin ni Miss Jamie. Kaya thank you po. And shout out din po kay Sir Rizo. Ayan, thank you po sa magandang arrangement po ng kanta. And ayan po, ang gusto ko po sa aming recording is, ayun po, sobrang supportive po ni Miss Jamie with what I want. Kung lagyan ko po ng adlibs, ganon. Sobrang supportive po niya. And hinahayaan niya lang po ako kung ano po yung gusto ko pong gawin sa kanta. Kaya, ayun, nag-enjoy po ako and nag-enjoy po kami ni Fabio. Thank you po, Miss Jamie. <laughs>
Yay. Angela?
Si Fana, ano, pinapabayaan lang namin.
Yeah, opo.
<laughs> Kasi may sarili siyang style. Yon, kaya hindi kami nahirapan kasi siya na mismo yung gumagawa. Kasi kami yung nagugulat. Kami yung nagugulat na, wow, ang galing. So, wala kaming kaproblema. So, thank you, Fana. Thank you.
Thank you po.
Thank you. Angela?
Ako naman po, syempre nung unang-una po talaga nakakakaba kasi the Miss Jamie Rivera po eh.
Yes.
And nung kwento ko pa lang po sa family ko, lalo na sa mama ko, siya po yung sobrang na-excite kasi idol po talaga <laughs> kayo ni mama. Kaya po bungad na bungad ko po nung recording sa kanya na, "Miss Jamie, pwede po ba ako makipag-selfie <laughs> sa inyo? Sasend ko lang po sa nanay ko." Opo, ganun. Kaya nung nagre-recording po kami, sobrang gaan din pong mag-mentor ni Miss Jamie. Tapos, dama niya po kasing kinakabahan <laughs> talaga ako noon. Tapos sabi niya, "Kalma ka lang." Sobrang chill ni Miss Jamie noon. Tsaka nila Tita Ming, sobrang welcoming po nung studio dahil din po sa aura ninyo, sa personality po ninyo. Kaya po, naging magaan din po yung relationship po natin hanggang ngayon. Tsaka sobrang ganda po ng kantang binigay po sa akin ni Miss Jamie. Kaya I'm very, very blessed and thankful na ako po yung isa sa mga napili niya na mapabilang sa unang lists ng Inspire Music. So, yun po.
Yung dagdag ko lang, yung Pansinin Mo Naman Ako na kinanta ni Angela, ang ano doon, yung Magkaroon ka ng personal relationship with God. Kasi di ba meron ano yun eh, crossover yun eh. Crossover na pwedeng love song, pero talagang ang behind that is God. Kasi sinasabi ni Lord na, uy, pansinin mo naman ako. Kasi madalas nakakalimutan natin siya. Yun, siya yung minsan nagsasabi na, pansinin mo naman ako.
Right.
Dahil kailangan nating magdasal. Yun. Yun ang story behind Pansinin Mo Naman Ako. Nabigyan justice ni Angela. Thank you.
Thank you
Thank you,
Yay.
po.
Angela.
Thank you.
Thank you.
Thanks, Angela. Chin?
Ako po, yung experience ko po nun, sa totoo lang po, idol din po ng mama ko si Miss Jamie. Bata pa lang po ako, maririnig ko po yun pagising ko bago pumasok ng school, yung Jubilee, yung Hilorland, lahat po.
Right.
Kaya po ako din parang kinalaki, parang bata pa lang po ako, naririnig ko na talaga boses ni Miss Jamie. At hanggang ngayon po, nadala ko siya, nadala ko yung ugali na tuwing umaga nakikinig ako sa mga kanta ni Miss Jamie. Kaya po nung sinabi po sa akin na may gagawin pong kanta si Miss Jamie, tas kasama po ako, sobra po akong natuwa and nabigla po at the same time. Kasi sabi ko nga po kay Nanay Let, sabi ko, kaso nanay, hindi ako singer. Sure po ba sila? Sabi ko, baka po ano, na mali lang po ng pagkakasabi ng name kasi hindi naman po talaga ako kumakanta. Tapos sabi nila, hindi, tuturuan ka daw ni Miss Jamie. Sabi ko, talaga? Tapos pagpasok ko po noon ng studio, na-starstruck po ako kay Miss Jamie. Kasi madalas po boses lang po niya naririnig ko eh. Pero yung makita ko po siya ng harapan, tapos naririnig ko rin yung boses niya, sabi ko, hala, <laughs> andito na siya sa harapan ko. Tapos sobrang kinakabahan po ako noon kahit habang nagre-record kami. Kasi sabi ko, paano pagka pumalya ako? Okay lang po palitan nila ako on the spot. Pero yun nga po, sobrang haba po ng pasensya sa akin ni Miss Jamie. Thank you so much po. Kaya po, nairaos po namin <laughs> yung araw na yun ng recording. Pero overall po, I feel honored and very blessed.
Actually, the honor is mine. Oo. Kasi, pinanonood kita sa Dirty Linen. Ayun. <laughs> Pero talagang gustong-gusto kita sa Dirty Linen. So sabi ko, pakantahin natin si Francine. Yun. Kasi, di ba sabi ko nga sa'yo, it's not the voice, it's the attitude. Yan, mukhang mabait yung bata nito. Pakantahin natin siya. Let's give her a chance kumanta.
Totoo naman.
Yan lang. Thank you. Thank you, Francine. Thank you.
Good choice. Yes. Thank you so much, Jamie. Our next question will come from the entertainment editor of Abante, ang napaka-jet setter na si June Lalin. Go, June.
Hi, Tito June.
June! Ayan, nagte-text pa eh.
Ah,
Nagde-deadline.
May deadline.
<laughs>
nagsisend ako ng pictures kasi tamad yung mga writers ko. Hindi sila nagbigay ng pictures, naghanap pa ako. Pero yan, congratulations, Jamie. Pero syempre, alam mo, bago kita tanongin ko, congratulate ko, syempre, manager mo, si Ming, ang sipag.